Hi guys, tara samahan niyo ako mag-volleyball serye na naman. Mas gusto ko talaga maglaro ng volleyball pag gabi. Para hindi siya hassle talaga, saka hindi siya nakakahaggard.
Para
Lalo nag-rejuve ako sa mukha.
Lord
Sobrang tagal ko na naglalaro sa Celina. Ngayon lang ako makakapag-volleyball serye doon.
na
Sila Miles kasi saka sila Tricia nag-request na mag-vlog daw ako doon. Para daw makasama daw sila sa mga highlights.
para
Kaya naubusan na kami ng gas, kaya magpapagas muna kami.
kay tapos
Tapos bigla ko nakita si Dexter, Diyos ko, inaamoy niya yung gas. Kayo rin ba guys, pag nagpapagas kayo ng sasakyan niyo, inaamoy niyo kasi sobrang nakaka-addict talaga.
inyo
Hindi ko alam, ako rin kasi guys, nababanguhan talaga ako sa gas. Pero hindi ako addict, no. At yun na guys, no, fast forward na.
na
Andito na rin kami sa Celina Plains sa Malagasang one B. Kaya lang naman kami talaga na late ng sobra. Kinuha pa namin yung bola namin sa bahay.
dahil kinuha
Dahil nasira kasi yung bola nila. Kaya sabi ko kay Trisha, i-move yung oras.
kaya
Dapat talaga seven p m yung laro namin.
ras
Tapos pinamove ko ng seven thirty para hindi naman kami mahassle ng sobra.
tapos mag
Maganda dito maglaro guys. Yun nga lang talaga, is kulang talaga dito palagi setter. Kaya pag naglalaro ako dito guys, puro ako setter dito.
kaya
Hindi na ako nagiging spiker dito, Diyos ko.
dito
Sobrang sulit naman dito maglaro. Kasi three teams lang naman kami dito madalas, minsan four. Minsan nga sakto lang yung teams namin.
four eh
Tapos pagdating sa court, Diyos ko, sobrang dami na pala. Ah, hindi nagpapalista. O siya, ang dami ko na naman ingay.
ta.
Magva-volleyball serye na tayo, saka mag-highlights na.